And hi guys! Ako pala si R J. And dito po kami sa... Ay, saan na ba si Granny? Wag lang, kanina ko pa yung hinahanap eh. Ay, saan ka pangit? Uy, uy, pre, pre, saan na, saan na po si ano? Si Granny? Ay, saan na po si Granny? Dali, maghanap tayo ng pansabog. Di ako nakahanap eh. Um, di ba may nagputok dito? Kanina pa, hindi niya pa nakita. Dito yung nanggaling eh. Punta ko dito eh. Daya po ako. Hmm. Saan yung bomba? Bahala nga dyan. Ay, sino yun? Ano yun? Bomba, kailangan ko. Sino po yun? Ah, wait lang, wait lang po. Sino yun? Tao, dito tayo. Um, tignan po, um, ayoko din. I'm on here! Ayoko maging, ayoko po mamatay. Kasi yun, dali, hanap tayo ng mga ano, iba. Gamit dito meron. Ay, sa, sa ganito, lagot. Dito. Nag-teleport ako dito ah. Stig! Um, sana po si Granny. Granny. Ay, wala na. Sino po yung nanalo? Yay! Ako sampung sunod. Thank you ah. Kailangan ko. Kailangan ko na. Kailangan ko ng bomba. Ito ba to? Oops, bawal daw. Ano ako? Hmm, ako po. Yan. Ito yung gusto ko. Ayan. I think kailangan ko. Kasi bawal sa akin. Tatanong ko. Ito at ilan ba ito? Ito? Sige, bayad. Hoy, gagi ka. Ayan. Kailangan din ko dito. Sige na. Uy. Ito ba? Ilan? Ay, pagkamahal ba? Ay, pagka. Ay, bawal. Ay, pagkaka. Start na daw tayo. Start na tayo. It's beautiful place. Um, taya, please ako taya, taya, taya. Ayun, taya tayo, haha.
Ako maputi. Sila hindi. At, uh, eh, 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 eh. Spooky, spooky, spooky. Spooky, spooky, spooky. Spooky, spooky, spooky. Spooky, spooky, spooky.
Para ayaw pinaikot ko dun sa'yo.
Ano nangyari? Hindi, galing ako sa kwarto. Dapat nilalagay mo sa wallet mo.
Spooky, spooky, spooky. Spooky, spooky, spooky.
Ito yung buhok mo. Lagay mo na lang sa kabilang kuko. Lagay mo dito.
Wala. Mawala ka. Hindi kita. Yon. Yun kasi, lapit-lapit pa sa akin. Umabos na ano niya. Wala. No, hindi naglakas. Ano ba dito? Ayan. Spooky, spooky, spooky. Spooky, spooky, spooky. Hindi, hindi ako matalo. Magpapadala na lang ako. Ah.
Please, hindi ko tayo ah. Ay, dito na tayo. Ba't bawal? Hmm, dito tayo. Ah, gagi. Dito na lang. Pink ba ako? Ikaw ba ang mga gulang? Ang kukulam ka. Kung kukulam ka, hindi ka nagaligo palagi ko ka. Matapang si ma'am. Matapang. Uy! <laughs> Joke lang. Di iyak. <laughs> Spooky, spooky, spooky. Spooky, spooky, spooky. Ay, ba't mo tinumba ako, baby? Baby, baby, mas... Sisi, susi. Dito, susi. Tago, tago, tago. Tago, tago, nakatago. Tatak. Takot ako. Ay, alam. May kabang ba dito? May kabang. Sana. May kabang ba dito? Sana. Kabang. Ayun, kabang. Kita ko yung kabang. Spooky, spooky, spooky. Spooky, spooky, spooky. Ito, ano ba to? Spooky, spooky, spooky. Spooky, spooky, spooky. Ano ba yan dito? Ala. Uy, tulungan natin. Joke lang, joke lang. Ito ba yan dito eh? Sino ba yun? Dito ang galing. Sino ba yun? Ano na po si Mai? Tago po tayo, joke lang. And thank you sa pag ano pa. And thank you. Bye-bye po. Bye.